Hello guys, what's up? Magandang gabi. Gawa tayo ng payroll, guys. Kasi inano ni boss, tayo yung pinalista.
Magkano binigay sa'yo, te? Ikaw. Ikaw.
<laughs> Inaano natin ang araw-araw na pasok, mga guys. Bale, chinichika natin para alam natin kung ano, kung ilang araw ang pasok ng mga tao, ng bawat isang tao. Kasi pag di natin checkin, hindi natin ililista, hindi natin malalaman kung ilang araw sila. Okay guys, kompleto na yung araw natin. <laughs> Ito yung listahan natin sa ano. Yan, yung may mga check, yun yung pasok, mga guys. Yung X, yun yung walang pasok. Ibig sabihin, absent sila.
Tapos dito naman natin i-final ang ano. Dito natin i-final yung total. Para alam natin kung ano, para madali computein kung ilang araw. Ang problema natin dito, pagdating ng sahod, pasahod, eh, buo yung pera. Pasahod din sa pabrika, maghanap tayo ng mga barya. <laughs> Dito tayo sa tindahan, guys. Oh. Ayan, guys. Ang mumunti nating tindahan. Meron pa yung nakabitin sa likod dyan, guys, ha. Ayan, oh. <laughs> Naharangan kasi. Ayan. Kaya tsadang. Okay, what's up, guys?